Welcome to my vlog. Watch at your risk. This video is made only for entertainment purposes.
Wapin.
Hello?
Bili tayo ng cake. Uy, kalagu tamu keni, Ate Jo.
Malagu ka talaga. Yan kami yung uli mo kanya.
Pero magkano na yan? Magkano na yan?
82. Dati 100, 100 plus siya talaga, hindi maka-discount siya.
Oh, discounted siya, oh. 25% off siya.
Hindi mo ako nakuha ng problema mo, no?
Wow. Kahit ako, madali ko lang matanggap lahat yung ano.
Hindi ako nag-ano, pero sa tao, mahirap ako umalis sa pangalan mo.
Ayun lang.
Mahirap. Sobra. Lalo na kung mabigat ginagawa ko pa na ako.
Wow. Wala na la yata di, Ann. Inuli na la. Siya po da.
Sakyan ng tayo, Papa.
Oh, tala nito sakyan ng Ricky. Inuli na la. Ay, ito la pa. Ayan la. Dang, bala ku sa minuli na kayu.
Ay, saglit.
Ay! Ito na, andito na kami sa bahay nina Phen. Nagba-vlog kasi ako eh. Kaya, ay, ano ko to. Hi, Ann.
Hello, welcome to my vlog.
Hi, Ann. Mag-hi ka muna sa vlog natin. Hi.
Hi.
Oh, ay.
Nakikikain kami. Nakikikain pala.
Anong ginagawa nyo?
Lumalapang.
Anong kinain nyo?
Lumalap.
Oy, Ricky Ricky TV.
Welcome to my vlog.
May guest ako ngayon, guys. So, si Ricky TV, Ricky Reels.
Ay, wa,
Hello, guys. I'm Ricky Reels.
Ay,
Kain po tayo.
Ricky Reels.
Kain po tayo, masarap.
Ate Jo, come on.
Hindi na ako, ano.
Ito nga eh.
Oo, niya ka.
Ay, si Lola.
Lambat ko nga din eh.
Ate Jer, ang ganda naman ng ano mo, damit mo dyan.
Ciao!
White na white, yes. No, kanya yung pen. <laughs> Wag mo daw siyang i-booking kasi idadala natin to sa YouTube. Hi mo muna yung teacher mo. Sabihin mo nakikain na tayo. Kaya ano. Ito si Daddy Ricky Reels. So, sumama pa. Nagkikipagkulan pa sa akin, oh.
Hi, kain tayo.
Hi mo naman yung mga ano natin, mga followers natin. Ilan na may followers mo? 1 point, ilan na ba?
Going 6K.
Dami karakal eh. Hindi daw, walang biro. Napakarami niyang ano, followers.
Ano? Sa ano yun?
Sa Reels.
Ano nangyari na sa Reels mo? Okay na?
Okay na.
Meron na Nakapag ano ka na?
Sinasabi.
Yung mga yellow, mga stars.
Ah, wala pa.
Meron stars.
Ay, Na.
Oo, marami Nag-earnings na sila.
na yung mga star ko. Oh, kaso di pa ano, wala pa tayong
Hindi yung sa akin ano, wala akong stars.
Wala ka pang star?
Hindi, walang stars yung ano ko, yung reels ko. Wala siyang tools na star.
Di set up mo lang sa settings.
Hindi ko pa nasa-set up.
Hindi pa makabuklat. Di pa makabuklat.
Hindi lang. Verified na ako sa Meta. The problem is, bakit walang stars yung mga wala akong tools na ganun.
Minano kaya ako kabuklat ng dashboard ko, tintambi nga tining star.
Wapi, no, nitabalo, ba't itaka na ako talaga? Ayan, nagrereklamo po kami. Bigyan niyo daw ito ng stars, mo.
Bigyan natin po ng star si ano, Tita.
Collaboration kano with Ricky Reels. Hello.
Ay, ito nga anak kong ito, masipag mag-aral to.
Absent lang ngayon.
Siyempre, every year, iba.
Happy birthday, Pen!
Birthday, wish mo.
Oh, wish.
Ay, hindi ko pa alam ang wish ko.
Ay, hindi pa daw. Ito Ito lang ang nagba-birthday na hindi pa alam ang Ito yung mga magagandang bisita ni Pen.
Pwede na iPhone. iPhone.
Hi! Ayan. Ate Jer, anong wish mo kay birthday girl?
Birthday girl.
Hindi pa rin ready.
O, dito na kayo.
Ganda na ng bahay ni Pen, oh. Shan! Ala, pasensya na kayo ha, bago kakain talaga, nagbibideo muna ako. This is life.
Muri ba Kenny?
O, ating kami, duet kami. Ano na rin natin, Jo? Kain.
Sipo egg, nung
Sipo egg, kilayin, pansit.
Buri kayo.
Awa.
At si girl, tinirada ko.
Ano po yung banana, tiranan ko. Thank you po sa food for today. Kain na tayo. Ate Jack, kanya man yung food.
Thank you, Lord.
Parang last year lang, ne.
Sa food.
Kalagu ko ata kay niya lang. O, malaguya mo yung pest. O, kalagu tamo. Sandali, picture. Sarap.
Di homemade yan. Gawa ni
Ay, sa imoy pala yon. Ali, lawin tamo mu keni.
Di pa mo.
Yan, halika mo na!
Salita nga man lang.
Ano po kulay yung damit ng bata?
Kulay blue.
Nakita niyo po daw blue.
Oo.
Saka naka-jacket daw po black.
Ah, oo, tama. Tama nga. Naka-jacket nga yung tatay niya ng black. Ay, shit. Ah, perfect dito tong bundok. Tignan mo.
Kaya nga, pwede kay camera ko.
Guys, sobrang ganda ng ano. Guys, sobrang ganda ng lugar. Look. May ano dito, may maliit na ano doon. Kubo. Kahit po mainit.
Wow.
An, grabe talaga bundok-bundok, no? Ayun yung pinanggalingan namin. Ang taas. Grabe ang langit, oh. An, grabe yung langit.
Nakikita ko kami halaman.
Ano yan, be?
Wala siya? Ay, wait.
Punta po.
Tingnan mo daw. Pag may nakikita akong ganito dang, parang bumabalik ako sa pagkabata.
Pagkabata. Bakit ano ba yan? Ano ba yan?
Hindi ko alam ano to.
Sitaw? Ano yan? Sitaw na maliit. Ano?
Yung nilaro ko noon, nung bata pa kami.
Ano laman yan?
Wala. Ewan ko. Basta.
Puputukin lang.
Ah, siya yung nagiging black?
Hindi yan. Iba yun.
Oo.
Iba yun, dang.
May, di ba merong black na pumuputok?
Balatong na. Opo. Yung pahaba po siya.
Oh. Oh, yung pahaba, tapos puputok siya.
Iba yan, dang.
O, lalo. Hindi namin nakita si Ricky Reels. Kaya akyat na kami ulit.
Matamis mo rin na yung kanining kain eh, dang. O, yan lang mo. Pwedeng mag-ano dito, oh, in fairness. Pwedeng mag, alam mo yung mga ginagawa ng mga Girl Scout, Boy Scout?
Oo, camping? Oo, pwede dyan.
Camping, no, dyan, no?
Kanita niyang King Camp Planas, kanita may camping kami, ale.
Wow.
Makanya mo. Oh. Tignan nyo guys yung dinanan namin, ang terek.
Tara na, yung kambing magkaya.
Oh. Nag-aamok na?
Kilala niyo po si Imoy?
Oo.
Siya ang tunay na nanay ni Imoy.
<laughs> Dang, yung kambing oh. Ay, first time ko na lang ulit nakakita ng kambing ngayon oh.
Dang, balata ganun. Me.
Taga ako kasi king Lebanon, Dang eh. Oh, yan.
Yan.
Talagang pepa-sounds na pa lang. <laughs> Dang, bundok-bundok talaga na.
Ayan. Yan, may video niya sa buwan na kayan, Dang, oh.
Alin?
Ayan.
Ano tayo?
Mukhang galit.
Hindi ko siya nakakita eh. Pag gagawin ko sa YouTube.
Ba't dang po nang makanagita ni YouTube mo? Kaya takartista mo.
Wow naman ah. Ayun yung mga kasama ko guys, ayan. Hinihila na nila yung service namin. Oy, panayin da kayo, Kenny. Panayin da kayo, Kenny. <laughs> Kalwat! Kalwat, balamat ah. Ann! Ann! Bye-bye! Bibidyo ko lang rin kaya abi ako ah. Ay! Ay guys, ito na yung service namin.
Saan ka pa? Nakakita ka pa.
No more goodbye as see you next time. If you like this video, follow, share, and subscribe. Thanks for watching.